Bigay. Hoy, Michael! Bigay mo na!
Bigay mo yan. Pink yan eh.
Alin?
Nonoy.
Ha?
Oo, uwi na. Pink yan eh, pink.
Hindi ka na makakashoot dyan, Brad. Ina-arbor eh.
Eh, wala, hindi na.
Ay, hinihingi ba?
O yan, oh, kita nyo naman yan, oh.
Ina, Brad, ina-arbor, wala na.
Tamo naman yun, oh.
Hindi ka na makashoot dyan.
Oo. Sabi niya mamaya na daw.
Oh, di ba?
Game, game, game. Amin, amin, amin.
Di, palit tayo ng isa para sigurado.
Hindi na. Shooter to.
Tatlo lang kayo, ha? Tatlo lang kayo.
Malulupit.
Ah, talaga.
Kulang dalawa naman.
Ito pa, oh. Oh, ha?
Ikaw, ikaw, ikaw. Gusto kong kalaban. Ikaw dito.
Kulang dalawa.
Mga model ng Adidas tsaka Nike.
Di mo tumatakbo eh.
Donnie, Donnie. Ito po kung mo yung kay Donnie. Jordan, oh.
Jordan, Jordan twelve.
Oh, Jordan. Jordan, ito original. Jordan thirty-two.
Ah, amin, amin ah.
<laughs>
Ang lupit, oh. Na, ah, ilan ba to?
Okay.
Dumadakdak pala to.
Okay na, play na yan ha.
Okay, game na. Mm. Mm.
Si Mike no?
Tagal-tagal pa to.
Tangan na butiki. One zero ba? Oo, oh, one zero, one zero.
Si ano, si Dennis oh. Humingi oh. Oh, dito, dito, dito.
Sige, babantayan ko to. Sa palpalong ko to.
Baba, baba.
Baba mo, Brad.
Ano to?
Kala ko eh.
Tira mo, tira mo, Ben. Tira mo na.
Ben, dos, Ben.
Uy, mo.
Iba, iba. Radyo kasi mabay, shoot na yan. Tama pa rin. Tama, Ben, Ben.
Tara, tara. Muntik ka na.
All one, all one.
Nakatapak ka ng basa.
Tumama sa sapatos ah. Ano ba, dribble mo sa hangin ah.
Wala, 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 wala.
Kaya bola.
Amin, amin. Hindi ako nakatapik ni Donnie.
Paano sapatos?
Buti ako nga dito.
Ulitin mo na lang mamaya, Alex. Hindi na ako ano.
Ah, doon na paparong ah.
Three one, three one.
Wala miya kaluwag.
Wa, wa, wa.
Di mati na maki, di mati na makikibi.
Pigilan mo, boy. Tira, tira.
Eh, ano nga na kasi.
Nakaw din mo, nagawa mo pa.
Wala.
Lima tayo, lima, lima.
Oo, oh, oh. <laughs> Nakuna ng camera.
Naku na ba yun?
<laughs> Kuha-kuha oh.
Maganda yan.
Nakatutok pa.
Maganda yan, maganda yan.
I-edit na lang mamaya.
Editin mo mamaya, brother, ah.
Hindi, yun nga ang highlight eh.
Highlight, highlight yung brother, highlight. <laughs>
Paano yung ano ko? Mistap yung sapatos ko.
Trailer yan, trailer. Pang trailer yun.
Yun, sa muda mo. Pag-atras, sabi bigla mute.
The jump shot, the jump shot.
Paul?
Wala.
Paul, puta, misa lumigil na pa, dahil pa.
Ah, wala ba tumama sa
Wala. Basta Paul.
Malaga, Paul.
Ano, rewind natin?
Foul is foul, foul is foul.
Hindi ko ilangat yung kamay ko, tapos gano'n.
Sabi ko sa'yo,
Yan na, nag-foul, nag-foul.
Humingi na Paul kami.
Oh, oh, brother.
Tira.
Laglag tayo.
Tira, tira.
Live ka, bro? Oh.
Turbo yan ah. Ibang tunog ah.
Grabe yung pawis ngayon, no? Mainit.
Ganda nga.
Malamig na nga ngayon, bro. Di katulad nung nakaraan eh. Talagang as in walang hangin.
Lamang tayo.
Order ako ng tripod eh. Bali, eight hundred yung malaki. Yung may auto ganon, gaganon-ganon ka na.
Ah, oo, oo.
Yung gaganyan mo na lang dito. Tapos gaganon-ganon ka na. No? Tapos may dya,
Hindi, ayaw mong itry gimbal?
ano eh, ganon din eh. Mas maganda yung tripod na ganon, nakapwesto lang. Tapos zoom in, zoom out ka lang. Gaganon ka lang. Andun na rin yung zoom in, zoom out.
Meron yung, meron yung gimbal na naka ano eh.
May zoom in, zoom out.
Naka on, naka auto sensor.
Naka-built-in sa kamay.
Ano lang siya, ah, ninety degrees ata.
Ay, hindi sa three sixty.
Hindi, meron, oh, meron siyang ano, gimbal, meron yung gimbal na may camera. May sensor siya.
Ah, sumasabay dun sa...
Sumasabay dun sa tao. Isiset mo lang. Para hindi ka na naggagano.
Ah, ibig sabihin gimbal with camera.
Oh.
Or kailangan mo to?
Hindi, gimbal na may camera.
Ah, gimbal with camera.
Oh.
Oo.
Sa Temu meron eh.
Sa Temu?
Oh, sa Temu meron.
Kailan mga ano ba sa Temu? Ori- original ba yung Temu?
China kasi yun.
Parang
Oh, may parang ano rin yun, parang Shein.
wag wag lang sa sapatos, ano? Wag lang sapatos.
Sapatos ko parang try. Maganda rin kasi sa Temu.
Nagba nagano dito?
Oh, di-deliver daw sila dito, sabi mo Michael. Nakapag-order ilang ulit na sila order.
Nakakuha ko ng Temu sa ano? Sa Jeddah. Sapatos. Tsako. Nagsisi ako eh.
Oh.
<laughs> Piki. Hmm, yung ganon. Eto. Ano to ang pamagat nito? Rambulan sa court. <laughs>
Ila pera ita yung lagi pa nang kana sobra sa kaya.
Third. Tapos uh, magkakabsa tayo, ha?
Nakuha ko si Red ah.
Kanina pa yan, pula.
Hindi, i-edit ko eh, para pumasok yung bola.
May kinalaman pa.
Ah. Ah.
May porsyento to.
Yan guys, pahabol. Uwian na kami. So, nag-aalaskahan lang.
May medyas naman, Brad eh.
Hindi naman, hindi naman sasautin niya, Brad.
Naka-record ba yan?
Yan o yung bike, kasi, kasi naman sa sa Innova ni Verde yan yung bike.
O, di ba? Padaan nga bro. Padaan nga bro.
Ah, sige, sige, sige. sige. Ah.
Para unahan ko. Doon ako mag-ano. Thank you.
Sumama ka hanggang kwarto nila. Hindi, maliit.
Ay, napaka-additional sopas, okay. Prito manok yan.
Ang dami namin. Ang dami namin. Ang dami namin soft drinks.
O, di ba guys, ang saya pagka ganitong samahan. Yan. Dumayo lang po, uh, mga kasamahan din to sa palasyo sa kabila.
Red, sino yung I T doon na Pakistan?
Saan?
Sa Riyadh?
I T?
Yung nag-internet dati.
Yung mataba?
Oo.
Ah, yung lagi nakatambay kay Ruba?
Di ba ano ni Kuya Ross?
Ah, si ano yung mataba.
Mubasir?
Yung mataba.
Si Mubasir.
Ah, yung isa pa yun.
Oo, mabait yun.
Isa pa yung Pakistan.
Yung isa si ano, si Ayman.
Yun yun, yung isa.
Si Ayman.
Tikas yun eh. Yung maliit. Oo, binabantayan si Ruba nun eh. Binabantayan niya dun sa ano. Nag-aayos kami ng mga ano eh, hindi mo na tumutulong. Nanonood lang. Hawak-hawak ko yung kamay niya. Ay, abot ko ako niya. Hindi, titingin lang.
Tinanggal ba yun?
Hindi, umalis. Nag-asawa na. Nag-asawa na.
Yan, mga players guys.
Yung large lumit.
Oo, bunggo mo. <laughs> Yan sa side.
Hindi pumunta si Manong, no? Di ba lumabas? Padala mo na lang, Noy, yung letter, Noy.
Yung ano ba, driver mga babae?
Kanina pa nga ako eh. Ano yun, hintayin ko.
Hindi ko lang matagupan lang.
Babae.
Diyan siguro kasi may dati na pagkain si kulam.
Hatid natin hanggang gate.
Hoy, saan pupunta?
Bakit dati sa sasakyan?
Hatid hanggang gate. Pa papakabsa daw.
Ito to eh, posisyon to bro, do malaki yung ano na revenue natin dyan.
Susunod, pupunta ka, may merienda ah.
Ayan.
Tara.
Sige brad, uwi na kayo.
Hindi na, ihatid namin kayo. Kakayanin na. May sarili social.
Hmm.
Basta sa susunod, dala kayo merienda. Putang ina.
Saan kayo ito from Kahit muti ka ma.
Ah, tayo mo, Brad, ten.
Kung kumpare lang, sabay pa exit yan.
May, may form doon, dami form.
Para sabay-sabay.
Ano yan, Brad, magkabatch eh, tapos ano, kumpare pa, no?
May bakante ba sa inyo? May bakante ba? Trabaho?
Puta, dalawa.
Saan?
Dalawa pinag dalawa pinagsamahan, magkumpare, tapos batch.
Oo, may bakante pa raw sa papasukan yung trabaho sa Pinas. Oh.
O yun.
Tangina, magkasama sila eh, no?
Malalaman kung kumpare ka na talaga.
Magkasama sila.
Di ba taga, di ba taga, ano ka?
Hindi, marami form pa doon eh.
Ba't hindi nyo pa sabay si Fredo?
Oh, si Prito, tatlo kayo.
Ay, si Pedro nga.
Resign.
Pare tunay.
Sabay-sabay pumunta, ba't sabay-sabay ang sibat?
Si Fredo homesick ngayon yun eh.
Oo. Nasiya
Kumparing tunay yun, putang ina.
Nag-iisip na si Tiksay, oh. Mukhang ano na. Paalam ah.
Sabi na nandiyan sa sapatos, mabibigla ata ako.
Ang papasubo eh.
Ah, next week daw, next week. Next week.
Hindi niya gagamitin niya, Brad, sa linggo.
Buksan niyo yung... Brad, buksan niyo yung pinto.
Ayan, uwi na sila guys. Ayan. So, yeah bro, ingat, ingat bro. Ingat sa Pinas bro.
Ah, thank you.
Okay ka na rin? Sige bro. Ayan. Ano ba eh?
Nice game. Yeah, bro. Nice game.
Nakakatakbo pa naman kahit papaano. Ingat, ingat. Ingat, ingat, ingat bro. Ayan, umalis na po sila. Ayan, so guys, so tapos na po kami at uh, okay na yung aming uh, ihatid na yung mga bisita na dumayo. Kaya uwi na rin kami. Okay. So shout out sa inyo lahat yan. Uh, God bless everyone. Sa ating pong mga kaibigan at uh, mga ka team, ating pong team mayor dyan at uh, sa ating pong <clears throat> Patuloy na sumusubaybay po sa aking uh, Cruzader three seven seven vlog uh, channel. Thank you, thank you so much guys. Uh, ako po ay magsasign off na. Bye bye for now. Alright.